So, hi guys. Tikman natin tong na-harvest kong pipino, guys. Ito oh. Dami oh. Ito guys, yung na-harvest kong pipino. Ayan. Tikman natin, guys. Tikman natin tong maliit. Ito guys. So ito guys. Unang tikim sa unang bunga ng mga pipino namin. Ito guys. Ayan. Ito guys. Sarap guys. Ayan. Kahit ganito na lang yung merienda namin, hindi na kami bibili ng Sting. Yan, pwede na to pang merienda guys. Okay na to. Yan. Pipitas lang kami doon, may pang merienda na kami guys. Yan. Ito guys. Nahulog. Okay pa to. Yan. Kain guys. Yan, kuha pa tayo isa guys. Sarap.
Yan, ito guys, oh, may sira. Yan. Kaya pinitas na namin. Kasi baka mahawaan yung mga ibang bunga. May insekto kasi itong mga to guys. Kaya pinipitas na namin. Sayang naman yung mga iba. Malalaki pa naman guys. Ito, gantong kalaki. Yan, laki oh. Yan. Yan, kain guys. Kaunti yung mga kwan nila oh. Yung mga buto. Okay na to, palipas gutom sa bukid. Yan. Kasi mag alas 12 na guys. Yan, kaya magmerienda muna tayo. Palipas gutom ba? Yan. Yan, solved na guys. Yan oh. Sa weekend siguro guys, magbubukbang tayo ng ganto. Yan. Kukuha ako ng asin tsaka suka. Yan. Ito guys. Yan. Yun lang muna ang kakainin ko guys. Titirhan ko muna yung mga kapatid ko doon para matikman din nila. Ito guys. Pero kung may suka at asin sana dito guys, ubos to guys. Kahit hindi na ako kumakain ng tanghali. Ito guys. Yan. Kung may suka lang dito, ubos to guys. Oh. Yan, kain pa tayo guys, isa. Yan. Sa mga viewers ko dyan, oh. Kakatas na naman yung mga laway nyo. Ito. Oh. Sarap nito guys. Yan.
Yan, ito guys, oh, may sira. Yan, ito, oh. Naghukayan ng insekto yan. Kaya kinuha na namin. Ito guys. So yan lang muna guys. Bye.